Mga kanter, huli oh. Oh, inakay pa mga kanter. Batang bata pa yung paa niya oh. Oh. What's up mga kanter? Magandang araw sa ating lahat dyan. So for today's video, maghunting tayo. So dito na tayo sa spot. Yan oh. Yan. So ang dala natin si Sunsun. Galing pa rin to kay Bukya Channel. So, yan. Matagal ko na itong hindi na hunt. Binibreed ko kasi to kaso hindi na napaitlog yung babae. Kaya kinuha ko. Grabe, umilap ng husto. So, hanap muna tayo ng pagsitapan mga kanter. So, let's go. So, yung mga kanter, na set up natin si Sunsun, no? So, galing pala to kay Bukya Channel. So, Sunsun to mga kanter. Subukan natin kung huhuni ba siya dito o kung akit ba siya paglapitan siya. So, abang-abang mga kanter. Let's go. Ito mga kanter, huli oh. Oh, inakay pa mga kanter. Batang bata pa yung paa niya oh. Oh. Oh, malaki mga kanter. Malaki siguro to. Yun.
So dito na pala tayo magsa shoutout mga kanter. Ito na pala yung mga shoutout ninyo. Shoutout nga pala sa palagi kong kasama, Jimboy Aban. Shoutout sa iyo, Jimboy Aban. At shoutout din kay Bukya Channel. Dol, shoutout sa iyo, Dol. Gihunt na nako si Sonson, Dol. At shoutout kay Sandro Albios, Alimokon Mix Vlog, Cerelia Mix TV, YDP Picat, Pangatigan Official TV, Maiko Cabel, Kuya Glenn TV, K Hunter, Lemix Vlog, shout out sa idol, Michael Adubas, Burak Hunters Adventure, Leo TV Official, GRBC Vlog, Alimokon Hunting, Eroy Jiboy, Antonio Cabel, Luna Vlog, Papa Japs Vlog, TR9112, Fish Savior, Ready Set Vlog, Tunix Alimokon Hunter, Gary Bation, Albert Tagayon, Gubat Channel, shout out sa idol, Arbrosas Nebra Vlog, Happy Life, Joan Maricaya, GRGM Hunters, Jen Chris TV, Manla TV Vlog, Alakdan TV, Bergol Kali, Mr. Poo Hunting Channel, Kuya CM, Miss Marie, Maro TV Vlog, BRYZ TV, Kaya Ray Vlogs, Rolly Enriquez, Leo Pangbangan, Darren Dalagan, Borion 13, Barracuda Channel, at kay RM Alimokon Hunter. Shout out sa iyo, idol. At salamat pala mga ka-hunter sa iyong walang sawang suporta. At sana suportahan nyo pa rin ako. At sa mga bago pa lang pala sa napadpad dito sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pakita rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. At pa-like naman at share. At sa mga gustong magpapa-shoutout, comment lang kayo mga ka-hunter para mai-shoutout ko kayo sa next videos natin. Maraming salamat at God bless sa ating lahat. So dito mga ka-hunter ay nakaapat na set up na pala ako dito mga ka-hunter. Pero hindi na sila na malapit. At sa last setup ko, may lumapit na dalawa. Kaso distansya lang. Hindi talaga sila nagpakita. Nakatago lang sila sa mga dahon. So talagang mga wais na yung alpas dito mga ka-hunter. So yung nahuli natin ay inakay pa yun. Batang bata pa yung paa niya. Pink na pink pa. Parang brown. Yun. So umuwi na lang tayo kasi nabutan na tayo ng mga alas 4 na. So see you next video mga ka-hunter. At salamat sa panonood. At God bless sa ating lahat. Bye bye.